So what's up, it's your boy Shin. So dito na naman tayo sa panibagong video, and on this video, uh, may i-check tayo na bagong balita, no. So last night, kagabi, uh, balitaan natin na may nilabas si M M D A na implementation about Ebike.
And on that news, no, ang sinasabi nila is bawal na talagang dumaan ang e-trike, e-bike, uh, yung mga tricycles sa main road. So ngayon, tatry nating lumabas, maghahanap tayo ng traffic enforcer or specifically M M D A para ma-check natin kung may ibinaba na ba sa kanila na uh, mandato or uh, mission order na hulihin yung mga e-bike na dadaan sa main road. So specifically dadaan tayo sa Commonwealth dahil magwi-withdraw din ako. Tapos tignan natin kung meron tayong madadaanan na M M D A or kahit traffic enforcer na constable. At habang binabaybay natin, no, papuntang Commonwealth, um, please like, share, and subscribe para dun sa syempre mga nag-e-bike din na possible na dapat malaman din nila tong information na to if in case di pa nila alam yung balita. Uh, medyo naka-fast forward lang din tong video natin, no? Kaya huwag kayo magtaka bakit sobrang bilis kong magpatakbo. Tsaka medyo maingay yung background noise, and kahit ngayon na nagre-record ako, medyo maingay. So tignan natin yung actual video nung nakakita tayo ng M M D A tsaka ng T T M D ba yun? Ng Quezon City, yung traffic enforcer. So tignan natin kung ano masasabi nila. And after nyo mapanood yung video, um, let me know on the comment section kung ano yung um, take nyo, no, sa implementation or sa rule na nilabas ni M M D A about electric vehicle na dadaan sa mga main road. Tapos yung view pala natin dyan ng relive, no, hindi rin yan accurate dun sa video. Nilagay ko lang din yan para to show, no, to show na sa Commonwealth tayo dumaan, um, going Fairview ata to. So ayun, um, let's see kung ano sasabihin ng ating mga enforcer, M M D A. At uh, I also would like to see kung anong take nyo or masasabi nyo about this new rule na bawal na tayong dumaan. Especially dun sa mga dumadaan sa Commonwealth na uh, papasok sa trabaho or papunta ng school. So, let's go!
So meron tayong nakita ano doon, enforcer. Mamaya tatanungin natin, magwi-withdraw lang ako. So check natin kung ano, kung may nababa na ba sa kanilang um, instructions about Ebike. Saka kung uh, April ba mag-i-apply yun or meron na bang ano, local government about it. Okay. Withdraw lang ako.
Medyo busy sila. Patimingan lang natin, no, para mapagtanong tayo. Tatrabaho kasi sila, so di natin basta-basta pwedeng istorbohin. Timing lang tayo na medyo hindi sila, ano, hindi sila busy. Da, medyo mainit na, kaya timingan na natin <laughs> mapagtanong. Kalapitan natin si sir. Tara. Sir, pwede makakastorbo? Magtatanong lang. Tungkol sa Ebike, sir, bawal na daw dumaan dito sa Commonwealth.
Bawal.
April po ba ang implementation nun?
Bawal na. Ingat kayo, i-impound yun.
Bale sa ngayon, sir, meron nang binabasa inyo na bawal po?
Bawal counterflow.
O April pa po?
Ha?
Ah, may inano na po ba na ngayon na po?
Mayroon na L T O.
Kasi sabi dun sa last na ano, April, eh dumadaan po kasi ako dito sa Commonwealth eh.
Bawal, doon kami na-resto.
Bawal na. Okay. Kaso nung ano, pagpunta namin sa L T O, dito pinaparisto yung ganun.
L T O.
Ang <laughs> Sige sir, salamat.
Eh, M M D A problema din.
Oo nga po eh, yun nga po. Yun kasi yung ano nila.
Yung anak ko may iba, kaya pumapasok sa inyo. Lagro. Hindi ko nga pinagamit.
Oo nga po. Kasi mahirap na, dalawang libo ata yung ano eh.
Eh, impound.
Oo, pag walang lisensya. Sige sir.
Kailangan may lisensya.
Salamat sir. Okay. Okay. So nagtanong tayo, hindi sa M M D A actually, no? Ah, ano sila? P T M D ng Quezon City. So sa kanila, hindi naman, hindi naman hinuli. M M D A lang talaga. Salamat sir. Pwede umikot? Ikot lang. Ikot lang po. So ayun. O kung uh, ewan ko kung rinig ako. Pero try natin maghanap ng M M D A mismo. Tignan natin kung talagang pinagbabawal na nila, no? Kasi ang sabi, April daw. So, ewan ko lang kung rinig niyo ako, no? Pero ano, try natin maghanap ng M M D A. So dito tayo sa Commonwealth. Ah, uh, curfew na ata to. So dito tayo banda sa ano, um, Marlboro, Marlboro Street.
Eh, pwede magtanong. Tungkol sa Ebike, sir, kasi Ebike yung dala ko, palagi ako dumadaan dito sa Commonwealth. April po ba yung ano, yung parang balita na ayun, effective na sa ngayon?
Effective na po.
Ah, kasi sabi dun sa ano, April. Tapos hinihintay yung, ah, meron ba?
May bagong post po sila, wala po kasi upload. Effective na po.
Effective na po ngayon. So ano po yun, lahat po talaga na ano, electric, kahit yung ganito, sir?
Opo, bawal po tayo.
Ano yung for good na kaya yun?
Ha?
For good na kaya yun, sir? O ba na?
Opo, yung po yung pinas ng ano, opisina namin. Inoop niyo sana po sa San Mateo, pinag-uuli ng mga ganito.
Ah, so talagang yun na, no?
Di sana mangyayari yun, eh, may nag-report kasi lahat ng Ebike, puro pasaway daw. Hindi naman lahat.
Oo nga, mga trainings.
Kawawa yung matitino, nadadamay.
Oo, home team.
Diba?
<laughs> Oo, kaya nga, ito pa naman gamit ko pag nadadaan dito sa
Lahat kasi ng na-aksidente, puro Ebike, kahit nakakabangga ng tao, puro Ebike.
direct counterflow pa.
Kaya ginawa nila ng ano, kailangan may lisensya, kailangan kompleto lahat.
Pero pagka merong lisensya, may rehistro sa L T O, pwede naman dito, no? Pwede.
Pero sa gilid lang, bawal lang bumaybay sa gitna, gilid lang.
Ah, dulo lang ng ano, bike lane, gano'n. Pwede. Salamat, sir.
Kaya nila pinaparehistro para sakali nagpapatino, pwede rin i-bike.
Oo, tama. Kasi kung walang lisensya, walang rehistro, walang habol. Opo. Sige, sir, salamat, sir. Thank you po. Eh, ako narinig niyo yun, no, na sinabi ng uh, M M D A. Hindi ko lang natanong yung pangalan ni sir. Kasi baka huliin ako eh. Pero hindi, wala pa naman silang ano, hinuli dito. San Mateo daw meron, no? Ah, implemented na daw siya. So, ingat-ingat na lang. Ah, kung ako sa inyo, kuha na kayo ng lisensya. Kasi yun talaga importante, dapat may alam sa kalsada, no? Sabi rin ni sir, huwag daw sa gitna. So, yung part na yan, medyo nakakalito. Kasi, merong nagsasabi na kapag ang Ebike natin, katulad nito, uh, running fifty kilometers per hour, running fifty-five kilometers per hour, dapat wala na daw sa Ebike, uh, sa bike lane. So, dapat, um, nasa motorcycle lane na daw kapag ganito ang speed. So, dyan medyo malabo talaga sa M M D A yan, no? So, dapat talaga linawin nila yung nilalabas nila na rules, ay i-implement nila. Kasi pag di nila inayos yun, sobrang gulo, apektado lahat, naging parang generalize nila lahat ng Ebike, no? Basta running ng electric, bawal. So, dapat talaga maayos, maayos nila yan. Kawawa yung mga ano, mga kumuha ng unit ng Ebike, tapos bumili ng mahal na helmet, kompleto ng gears, kumuha ng lisensya, pero ending, bawal pa rin dumaan pala doon, no, sa Commonwealth. So, ilalagay ko din dito yung most recent na mga main road na bawal dumaan ng Ebike. So, sabi ng M M D A, um, huli na daw sa Montalban. So, check natin yung mga kakilala natin sa Montalban kung nagkakahulihan ba sa kanila. Pero in short, napakalungkot lang, no? Kasi ito yung way natin para makatipid dahil mahal na yung gas.
Tapos, pinagbabawal din, no? So, ewan ko sa Pilipinas bakit ganito. Medyo malabo talaga. Siguro dahil na lang din sa mga ano, mga pasaway din na Ebike. Yung hindi nagsusuot ng proper gears, tapos nag-counterflow, yung mga e-trike na pumupunta sa main road, ang e-trike na ano, hindi talaga dapat na nasa main road, no? Kasi hindi naman sila kasing liit ng ano, ng bisikleta na pwede isingit kung saan saan. Magugulat ka pa, mga bata yung nagmamaneho, for sure, walang lisensya. So, hindi naman natin sinasabi na bawal mag-maneho. Yung mga nagbibisikleta, ganyan, sa kalsada, pag walang lisensya, no, may karapatan din yan. Kaso, ang lisensya kasi, o bago ka makakuha ng lisensya, dadaan ka ng ano, dadaan ka ng T D C. So, yan yung theoretical. Bali, dyan mo malalaman kung ano yung dapat gawin sa kalsada. T D C naman, pagka actual na lisensya na yung kukunin ko, practical na yan. So, dyan na magmamaneho ng sasakyan, motor, o kung anong kukunin mo, no? Pero yan, sobrang nakakalungkot na restricted lahat, basta Ebike, electric, bawal. So, andyan, nilagay ko na rin yung ano, mga lugar kung saan uh, hindi pwede dumaan ng mga Ebike. So, siguro, hanap na lang kayo ng ano, alternative na daan.